Hello mga boss, Louie Toribio, SunCAD Operator. Pag-usapan natin ngayon ang linetype. Gumagamit ka ba ng L T S command? Tama ba yung L T S command na ginagamit mo para may scale yung linetype mo? Boss, baka mali na yan ha. Kaya wag na natin patagalin pa. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-scale ng linetype. Kaya simulan natin, intro. Hello mga boss, simulan natin. Nakita nyo dito, meron akong scale na sample. Unang gagawin natin, set mo muna yung measurement na gagamitin mo. Kasi pag hindi mo sinet yung measurement na gagamitin mo, hindi din gagana yung scale mo. Kaya madami sa, sa atin, siguro, na nalilito pa din sa line weight kung bakit hindi siya gumagana. Kaya karamihan nag-L T scale command, which is mali naman yun. Kaya unang gagawin natin, set mo natin yung measurement na gamitin natin. Ang gagawin nyo lang, type nyo lang, D W G units, tapos enter nyo siya. May makikita kayo dito na mga measurement sa baba. Ang gagamit ng measurement yung millimeters, kaya number three. Enter. Enter nyo lang yan. Yes nyo lang lahat yan. Yan, yes nyo lang. Okay na siya. Close na natin siya. Ayan. Nakaset na ako sa millimeter. Kaya yung mga scale ko dito, yung one is to hanggang one is to one hundred, gagana na siya. Sample natin, one is to ten. Gumawa ko ng center line dito, tapos ito yung ginamit kong center line times two. Sample lang to boss ha, para ano, may pakita ko yung linetype na naka-scale. Line natin siya. I-click nyo lang dito yung one is to ten. one is to ten. Line natin siya. Yan. Ito, naka-scale na siya, one is to ten na, na scale. Sunod natin, one is to twenty. Click nyo din siya. Hanapin nyo yung one is to twenty. Click nyo natin yung one is to twenty. Line natin ulit. Tingnan nyo, lumalaki siya ng lumalaki. Ito, paliit siya, tapos lumaki siya ng yung linetype mo. Tapos, one is to thirty. Click mo ulit siya. one is to thirty. Line. Boom. Tingnan mo, lumaki ulit siya. Naka-scale sa one is to thirty. Yung one is to fifty naman. Check natin. one is to fifty. Line. Yan. Nakita nyo, lumalaki siya. Wa-, yung scale naman na one is to one hundred. Click nyo ulit dito. one is to one hundred.
Yan. Kita nyo ba? Nagkaibahan. Yung one is to ten hanggang one is to one hundred, lumalaki siya ng lumalaki. Meron akong ginawang box dito na naka-scale din sa one is to five, one is to twenty, one is to fifty, tapos one is to one hundred. Try natin siyang gawan ng linetype. Ito, one is to five. Click mo, click mo dito. Tapos one is to five. Line natin siya. Kita nyo yan? Yan. Kita nyo naka-scale siya sa one is to five. So natin, scale one is to twenty. Click natin ulit siya. one is to twenty. Line ulit natin. Boom. Boom. Yan. Yan mga boss. Nakikita nyo? Yan. Naka-scale siya sa one is to twenty. Try natin itong one is to five. Click ulit din nyo. Tapos ito, one is to five. Line. Check natin siya. Line. Yan. Naka-scale sa one is to five. Diba? Pag nakikita nyo, perfect yung pagka-scale niya dito sa box na to. Ito naman, scale one is to one hundred. Click natin yung one is to one hundred. Boom. Boom. Tingnan nyo. one is to five. Perfect siya. Maganda yung magandang tignan. one is to twenty. Okay din. one is to five. Okay din. one is to one hundred. Okay din siya. Ganyan lang po kas kasimple yung linetype. Ngayon naman, ipa-plot natin dito sa layout. Kung para-parehas. Dimension. Ang ginawa, ito pala yung dimension ko. Ang ginamit ko, i-modify natin ha. Annotative yung gamitin nyo na lang. Annotative, i-modify nyo siya. Ito may video na rin ako dito. Panoorin nyo na lang kung paano mag-set ng annotative na measurement. Hindi ako masyadong gumagamit ng standard kasi sobrang dami yung i-ano mo na scale, yung one is to twenty. Mag-ano ka naman, magsaset ka na ng one is to fifty. Hindi na ako gumagamit nun. Ito na lang yung ginagamit ko. Automatic na kasi siya. Hindi ka na siya malilito.
Ito, text natin, two point five. Symbols and arrow, ito. Naset ko na rin siya na ng two point five. Lines, ito, one point eight, one point eight. Feet, primary unit, ito, zero lang, sorry, zero lang ako. Tapos, okay na siya. Close. Tignan mo yung pagka-dimension. one is to five. Click nyo lang din dito. Check nyo lang yung one is to five. D L I. Yan. Kita nyo? Yan. Yung text ko, naka-scale na din. Ito, one is to twenty. Click nyo lang yung ulit dito. one is to twenty. D L I kayo ulit. Yan. Diba? Yan. Ganun na lang kadali mag-scale mga boss. Tapos ito, one is to fifty. Click nyo ulit dito. one is to fifty. D L I. Yan. Diba? Sobrang dali mga boss. Ganun lang kadali. Huwag nyo nang pahirapan yung sarili nyo kung saan kayo nanonood ng YouTube man lang o YouTube sa iba. <laughs> Joke lang po. Tapos ito, one is to one hundred. Dito na lang kayo manood mga boss. one is to one hundred. D L I natin. Boom. Boom. Kita nyo yun? Naka-scale din yung mga text ko. Yan. Sobrang dali mga boss, oh. Yan. Basta wag nyo na lang pipindutin to. Dapat naka-off lagi to. Yan, naka-off lagi to. Pag na-annotative yung gamit mo. Sunod natin, lagay natin dun sa layout. Layout. Tapos ito, page setup, modify. Ang gamit ko ay A four size. Tapos ito, one is to one lagi. one is to one. Yan. Ganyan lang, one is to one. Yan. Kasi yung measurement mo, nakaset sa, me-, sa M M. Kaya, hindi wag mo na, wala nang babaguhin pa. one is to one lagi yung paper size mo. Ito to. Yan. Tapos, okay mo siya. Ito, chinek ko siya para maging black siya. Tapos, okay natin. Close. Ito. Kung paano gumawa din ng title block dito, meron din ako video. Panoorin nyo na lang din. Ito, rectangle natin. Yan, dito, tsaka dito. Parang gawa lang tayo ng title block. Offset. Mga twenty. Yan.
Yan, naka-, nakagawa tayo ng title block. Ang susunod man natin, itry natin yung scale na ginawa natin. M B. Boom. Try natin itong ito maliit. one is to five. one is to five. Yan. Nakikita nyo? Yung linetype natin, wala. Diba? Hindi siya naka center line nung, hindi natin nakikita yung putol-putol na linya. Ang gawin nyo dyan, click nyo lang, i-regen nyo. Yan. Kita nyo, meron na siya. Yan, meron na siya. I-copy natin ulit yung isa. Copy natin tong M B na to. Delete natin. M B ulit tayo. Click natin dito. Yan. Try natin yung scale na one is to twenty. Yan. Puro natin to para walang sagabal. Yan. Yan. Nakikita nyo, wala din. Oh, wala yung putol-putol na linya sa center line. Ito, meron na. Ganon din ang gagawin nyo. Click nyo ulit, tapos regen nyo siya. Yan. Ayan, nagpakita na siya. Tapos, tignan nyo yung scale na one is to five tsaka one is to twenty. Parehas sila ng linetype. Yan. Magkasukat sila. Yan. Tapos, pag tinignan natin dito, tingnan natin ha. Ito, tignan nyo tong line na to. Parang may sobra siya dito ng konti. Check natin yung one is to twenty. O, di ba? Tignan nyo, may sobra siya ng konti. Tapos isang line na mahaba. Punta tayo dito. Tingnan nyo, parehas na parehas sila. Tapos ito naman, ito, line na maliit, tapos malaki. Check natin dito. O, di ba? Tama ako. Tapos layout. Yan. Tapos tignan nyo yung text, mga text ko. Pare-parehas na siya. Ayan. Equal yung text ko. Para parehas ng mga size. M B tayo ulit. M B. Tapos, click natin dito. Try natin itong one is to fifty. Click nyo lang dito. Parang ganito lang. Naglala-, parang naglalaro lang kayo. Click nyo dito. Tapos, one is to fifty. Yan.
Yan. Tingnan nyo siya. Malaki dito. Tingnan nyo. Hindi sila parehas dito. Ito. one is to fifty. Tingnan nyo dito. Parang madami siyang line dito na putol-putol. Pero pagpunta kayo dito sa layout, yan, konti lang siya. Gawin nyo lang dyan. Click nyo lang. Regen nyo ulit. Yan, okay na pala siya. Yan. Next natin yung one is to one hundred. M B natin ulit. Click. Tapos itong one is to one hundred. Yan. Tingnan nyo, oh. Ito yung, ano, yung in-scale natin. Kunti lang yung line na nakalagay. Dapat equal din dito siya. Dapat pare-parehas sila ng size. Ito kasi sobrang laki. Tapos tingnan nyo dito. Yan. Maliit siya. Tapos ito, equal na sila ng size. Equal na silang size. Pero ito, hindi. Gawin nyo lang dyan. Punta kayo dito ulit. Tapos, balik kayo. Yan. Kita nyo? Yan o. Yan. Ganun lang. Punta kayo dito. Tapos, balikan nyo. Automatic na siya. O di kaya, pag hindi pa kayo, kung ayaw nyo bumalik, kunwari, copy natin. Check natin tong, delete natin to. Wait lang. M B. Yan. Scale natin to. one is to five. Yan. Kunwari, ganyan. O, tingnan nyo. Wala. Hindi mo siya makita yung line weight mo. Yan. Ito, para parehas na sila, oh. Para parehas ng size. Pero ito, hindi. Dalawang option yan. Gawin nyo. Click nyo siya or regen nyo siya. Boom. Ganon. O di kaya, punta kayo sa model. Tapos, balik kayo ulit. Magbabago na siya. Yan. Tingnan nyo, pare-parehas na siya, oh. Yan. Check natin, ha. I-deadfall natin to. Tignan natin siyang Control P. Tignan natin Windows. Tignan natin siyang i-print. Yan. Nakaset na sa akin yan. Tapos, Windows natin.
Center natin siya. Check natin. Oh. Kita niyo yung line width ko, pare-parehas siya. Pero magkakaiba ang scale. Yan. Tingnan niyo, pare-parehas. Pare-parehas yung size na ginamit yan. Oh. Yan. Ganun lang kadali gumamit ng linetype na naka-scale. Tapos, tingnan niyo yung mga text ko. Oh. Pare-parehas din. Ganun kadali, boss. Sobrang dali, di ba? Try nyo ulit, eh, try nyo sa C A D nyo para malaman nyo totoo yung sinasabi ko. Kaya, hanggang dito na lang mga boss. Sa susunod na video ulit, ipapano ko kung paano maggawa ng scale sa layout. Kaya, paalam! Bye-bye!